Struggle is real para sa mga mommies ngayon na pagkasyahin ang budget para sa pangangailangan ng pamilya. Marami na nga ring nagresibo reveal online para ipakita ang laman ng kanilang mga grocery cart. Ang tanong, kapag tight ang budget, kaya pa rin ba nating pakainin ng healthy ang ating pamilya?
Mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa Marikina Public Market at mayroon ako ditong isang libong piso. Subukan nating mamili ng panglimang araw na healthy meals na sasapat para sa isang pamilyang mayroong tatlo hanggang limang miyembro. Halika kayo, samahan niyo ako, mamili tayo.
Unahin na natin ang bigas dahil kanin is life. Base sa pag-aaral, halos siyam na kilo ng bigas ang nakukonsumo ng pangkaraniwang pamilya sa isang linggo. Tatlo hanggang apat na kilo naman kapag low-income family. Pero para safe, bibili muna tayo ng apat na kilo for today's video.
Thank you. Apat na kilong bigas, nakuha natin fifty-one pesos per kilo, two hundred four.
Next stop, mga source ng protina. Inuna ko na muna ang pinakamura gaya ng tokwa at itlog. O yan, may natira pa tayong budget para sa isang kilo ng manok, kalahating kilo ng chicken breast at giniling na baboy. Sunod naman ang gulay dahil importante na kukuha nating nutrisyon dito. Tingnan nga natin kung mapapa oh my gulay tayo sa presyo.
Siguro pwede tayong mag-okoy. So meron tayong uh, kalabasa. Ito siguro nasa mga one-fourth o more than one-fourth, almost half kilo. Pwede na siguro to para sa limang tao. one thirty ang isa? Isang kilo? Pa, patimbang naman ako. twenty-one pesos. Ito rin, pa bilang na rin. Meron na tayong gulay, pwede na tayong gumawa ng okoy, pwede tayong maggisa ng munggo, at pwede na rin tayong gumawa pa ng iba pang ulam na pwede nating isama sa ating karne.
Mula sa mga napamili natin, maaari na tayong makapagluto ng chicken tinola, nakabili rin tayo ng pangmunggo at ginisang ampalaya, dagdag mo pa ang lumpiang Shanghai, chicken adobo, tofu steak at chicken fingers.
O yan, nakapamili na tayo. Meron tayong bigas, meron tayong pangulam. Nagastos natin total nine hundred eighty pesos. Meron pa tayong twenty pesos na pamasahe. Uwi na ako. Ingat kayo.
Ang hatol, kayang makapagluto ng iba't ibang healthy ulam mula sa isang libong piso. Pero magkakatalo na lamang sa bilang ng mga kakain lalo't kinakailangan ding paglaanan ng budget ang baon ng mga bata. Tandaan, kanya-kanya po tayo ng preference sa pamimili at isang halimbawa lamang naman ito.
Oh, ito.
Oy.
Ah, ito.
Ayun, nine hundred eighty.
Para i-breakdown.
Napagkasya mo, ah.
Mm.
Oo.
<laughs> nine hundred eighty pesos pa talaga,
Nakapagluto pa.
nine hundred eighty pesos, may
ha? May twenty.
Gaano katagal kaya
pamasahe pa ako, may
Oo.
yang nine hundred eighty pesos na yan?
Mm.
Ilang araw?
Well, ah, ma- pwede namang umabot ng limang araw, pero kailangan talaga ng diskarte.
Mm.
Sabi nga natin, kinakailangan mag- matuto na magtanim yung mga tao kasi ku- kung may, mahal ang gulay eh.
Mm.
Kung meron kang
Mm.
Mm.
pananim na gulay, edi less na yun sa gastos mo. No, ito, nakabili tayo ng, ah, nakabili tayo ng kanin pa rin or ng, ng bigas pa rin.
Totoo. Mm.
Ah, pero ganun nga, no? Ah, kailangan talaga ng diskarte.
Kalahati na lang. Kasi na, kung eight point nine, apat na kilo lang binili mo, kailangan medyo mag-, magda-diet ka sa rice.
Kalahati na lang. Oo. Apat na, oo, apat na kilo lang. So kalahati na. Mm. Sa rice, ganun.
Pero katulad
Parang ganon.
Pero ganun pa man, hindi naman natin pa pwedeng uh, ismulin na hindi talaga natin kayang pagkasyahin.
nga
Pero pwede natin gawa ng paraan.
Mm.
So, yun nga.
Oo. Katulad ng sabi mo kanina, magkakatalo yan sa dami ng taong kakain at sa kung paano sila kumain, kung gaano sila karami.
Sa dami ng tatao kakain. Mm. Ay, oo nga. Oo, paano kumain? Oo.
Ay, ganito na lang?
Oo. Eh, hindi naman.
Oo, ang ganda pa ng...
Mara- meron pa naman.
Oo nga, nakagawa
<laughs> Ayan,
Ay, gusto ko pa ng ano, ng
pa.
kat- ayan, katulad niyan.
Saka, parang ang ganda ng bigas na nabili mo, ah.
Oo, dadagdagan ko pa 'to, yan.
Oh, yung bigas
Oo.
Oo, maganda.
maganda naman to.
Premium rice yun eh, di
Mm.
Premium
ba?
Eh, yung tanong, Doc, ano, kapag
rice.
Mm.
dinadagdagan ko ng, ng ano, ng sauce ng adobo, healthy ba yan?
Ayan, kapag ka, syempre, dagdag, pag dinagdagan mo, syempre, medyo
<laughs>
Uy, masarap yung luto mo, ah.
pagtataas yan. Tataas yan. Masarap ba?
Mm.
Pero teka, wala pa yung condiments.
Wala pa yung condiments doon. At saka yun nga pala, no, wala doon yung wala doon yung ating uh, yung oil.
Oo.
Hindi ako nakabili ng oil.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Oh.
Hindi rin ako nakabili ng uh, ng ilang mga gulay pa.
Ah, okey, okey.
So nagdagdag ako. Ito
May L P G pa.
Hmm.
yan, oh, y- meron pa meron ka pa rin kinakailangan mo ng, for example, yung eh, ating mga uh, pinandagdag ko kasi meron ka, meron na akong malung, malunggay sa bahay.
Oo, kaya. Mm-mm.
So may puno ng malunggay.
Ah.
So pwede doon ako kumuha.
Hmm, kaya pala.
Yun talaga kung pwede kayong magtanim ano, sa bahay.
Yes, oh, kung po pwede magtanim.
Alam mo, Dok,
Oo.
Mm.
kahit yung mga, mga, mga maliliit na paso,
Hmm. Hmm.
Yes, opo.
pwede na yun. Kasi ang laking diferensya.
Yun nga sinasabi nga natin, yung mga hydroponic setups, hindi nyo kailangan ng masyadong maraming, uh, maraming gamit.
Yun.
Eh. Hindi mo nga kailangan ng, uh, ng lupa kung tutuusin.
Ito, ito payo ko sa mga mami.
Kailangan mo lang... Hydroponic?
Mm-mm.
May isang mga kapitbahay, mag-usap kayo. Sa akin yung sibuyas, ikaw magtanim ka ng, ng,
Mm-hmm. Yes.
Mm.
Na, ng kamatis.
ano, ng kamatis, di ba? Sa'yo sa
Malunggay.
Mm-hmm.
malunggay. Tapos ayun,
Yes.
Para makatipid.
Oo.
magpapalitan lang
Tama.
Pa- para para magka, para magkasama-sama din yung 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 buong community, magkaroon ng community
tayo, di ba? Yun.
Mm.
Ah, oo.
garden, uh, para meron kayong kukunan doon kasi sayang yung ano, sayang yung sayang yung pagkakataon na
Talong, madali.
Mm.
uh, maituro natin sa mga kababayan natin na pwede naman maging healthy, no?
Mm.
Kahit mahal yung bilihin, kung malelesen natin yung gastos sa bilihin dahil nga sa pagtatanim natin, mas malaki yung uh, mas malaki yung chance natin to eat more healthy.
Ano ba dapat yung mga pipiliin?
Hmm.
Na mm-mm.
Tuwing pupunta sa palengke para makonsider na healthy yung kinakain mo.
Yon. So definitely, syempre, kailangan mo ng gulay, no? Kailangan mo ng prutas kung meron. And then yung protein intake natin, kailangan nating klasihin, no? Huwag laging pork, no? Uh, more of lean cuts yung kukunin natin.
Oo.
Okey.
Doon lang sa ginawa namin kanina, medyo hapon na kasi, so hindi kami nakabili ng isda. No? Pero
Mas mura ba ngayon ang
Ah,
mas maganda.
isda kaysa sa
naubusan?
Mm-mm.
Mas mura pa rin ang isda kaysa sa karne.
Yes, mas mura pa rin ang isda kung titingnan natin.
Good source of protein naman, ano, Doc?
So, so yes, so a good source of protein din naman sila. Mas omega three fatty acids.
Mas so doon mas makakatipid ka tsaka mas healthy ba, ah, 'pag isda?
Mm. Yes, oo. Mm. Yes, mas healthy ang isda kaysa sa mga panay matataba na yung pagkain natin.
Oo.
So fish adobo na lang.
Yeah, f- fish, uh,
<laughs>
Adobong bangus!
steamed fish, uh, adobo.
Ah, bangus, bangus.
Adobong
Yan, bangus, yeah, pwede ka ng
Tama, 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 tama naman.
Kumbaga, adjust-adjust muna habang mahal pang bilihin.
Yes, uh, habang mahal pa ang bilihin.
Oh, tama, tama.
Pero ang, ang sarap,
Uh, at sa
Tokwa, pwede rin
ano?
Ang sarap, masarap
tokwa.
Ang sarap
tokwa, yon.
yung luto mo,
nung...
Masarap?
in fairness.
Magaling, magaling, magaling.
Ayan.
Sarap.
Sarap, galing talaga ni Doc Dex.
Okay, salamat.
Anytime.
<laughs> Maraming salamat, Doc Dex Macalintal. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.